Good morning! Yan, meron tayo dito sardinas. Gustong gusto ko to kasi ang lalaki ng laman, siksik na siksik. Tapos dalawang itlog at saka onion. So, nagki-crave ako ng sardines na may itlog at maraming sibuyas. So, ayan, let's start! Yan yung aking magiging lunch. Ano na, 10 a.m. So, inagahan kong magluluto ngayon para after ko magluto, maglinis na lang ako. After maglinis, shower, bago ako kakain ng lunch. Hiwain muna natin yung ating sibuyas. Ay, bakit sira? Ay, nako, sira yung aking sibuyas. Wala pa naman na akong sibuyas. Kaloka. Palitan natin dahil sira. Wala na akong puting sibuyas. So, ito na lang. Not enough to sa akin eh. Gusto ko yung maraming sibuyas sana na puti. Kaso, ayoko nang bumaba para bumili. So, ito na lang. Ayoko din gumamit ng bawang. Itong sibuyas lang talaga. Tapos, i-set aside natin yan. Sunod natin yung ating itlog. Ayan. Dalawang egg yolk. And, wait lang natin. Set aside ulit. Kunin natin yung ating sardinas. Dahil medyo malaki yung ating sardinas dito sa malaking bowl natin. Gustong gusto ko talaga tong sardinas na to. Dahil masiksik sa laman. Ayan, tignan nyo. Diba? Ang daming laman. O, diba? Hindi ka lugi dyan. O. Dami. Nung nasa Pilipinas ako, lagi akong bumibili ng sardines. Kasi ginigisa ko yon, pinapaulam ko sa alaga namin. Hindi yung Shih Tzu ha. May dog food yon. Yung bantay namin na dalawa, yun yung pinang-uulam ko sa kanila. Yung ganito, sardines. So sabi ko, magpapakargo ako, lagyan ko ng maraming ganito para ulam nila. At the same time, ulam ko din. <laughs> Di ba? Pag nagigisa ako ng may itlog, sinasali ko na rin yung mga bantay namin. Yun din yung ulam nila. Ayan. O, diba? Hindi ka lugi dyan. $1.80.
So, kung convert mo yun sa Pilipinas is nasa 41 plus 80 cents, 20 cents is nasa 70 pesos, 70 plus. Ayun. O, diba? Kaya sabi ko, ang liliit ng laman yung nasa Pilipinas eh. So, ito, malalaki. Kaya gusto kong bumili nito at ilagay ko sa car ko. So, let's start na mag-fry. Ayan, naglagay na ako ng mantika. Ayan, ilagay ko na rin itong ating sibuyas. Ayan. Kung papansin ninyo, medyo maraming oil. Not, hindi naman yung ganun karami. Pero gusto ko kasi na yung may oil-oil konti doon sa may sardines. So, ayan. Gusto ko siyang maging dry, a bit dry. Bago ko ilagay yung ating itlog. So, ilagay ko na yung ating sardinas. Ayan. Ang ayaw ko lang dito, yung tumatalamsik. Ano ba yan? Ayan. Tapos, hayaan ko lang siya dyan hanggang sa mag-simmer yung sauce. Hati-hatiin lang natin. Ganyan. Magluluto sana ako ng sopas. Kaso, tinamad, not tinamad. Hindi open yung pagbibilhan ko ng vegetarian sausage. So, maybe Thursday, magluluto ako ng sopas. Dahil bumili na rin ako ng aking eba. So, ayan. Ayan yung ating sardines with egg. Isisimmer ko lang siya hanggang sa maging a bit dry.
Gusto ko pa yung upo na lagyan ng sardinas or repolyo. Stir fry mo yung repolyo, saka mo lagyan ng sardinas. Naku, ang sarap. Hayaan ko lang siyang magsimmer. Ayan, konti na yung sauce. Sarap. Kakagutom. Sarap pa naman sa tinapay. Pero yung dalawa kong anak, ayaw nila. Tinatawanan ako ng panganay ko kapag ginagawa ko tong palaman, sardinas na may itlog sa tinapay. So weird, sabi niya. Ang weird, ang weird mo naman, ma, sabi niya sa akin nung nakita niya ako. Pinalaman ko to sa tinapay. Sabi ko, tikman mo, masarap. Sabi niya, ayaw. Yung dalawa kong anak, ayaw na nila ng, hindi naman yung fussy, pero ayaw na nila ng sardinas. Kasi ang nangyari, nung pandemic, walang ano, ang hirap mamalengke. Tapos yung mama ko is senior, hindi nila pinapayagang lumabas at saka mamalengke. So ang ending, yung pinadala kong noodles, mga ano doon sa yung mga spam, maling, ganyan. Yun yung mga lagi nilang inulam noon. Tapos yung relief goods na mga sardinas, which is nagsawa sila. Kaya nung umuwi ako, ayaw nila. Pag nagluluto ako ng ganito, yung sardinas, ayaw nila. Ang kasama kong nag-uulam is yung alaga namin, yung bantay. <laughs> Bantay namin yung kasama kong nag-uulam. So, iba yung niluluto kong ulam nila. At saka iba sa akin. Which is, ang kasama ko sa ulam is yung mga bantay. May dalawa kaming bantay. Tapos nadagdagan ng isang liver line Shih Tzu. So, kapag ganon, iba yung ulam, iba yung ulam ko. Yung ulam, lalo na yung babae. Kasi very fussy yung anak kong babae. Ayaw niya ng baka. Ayaw niya mag-ulam ng baka. Kaya sabi ko, bakit ka mag-ulam ng baka? Sabi niya ayaw niya. Ayaw daw niya yung amoy. So talagang may kanya-kanya kaming ulam. Kung ano yung gusto kong ulamin, tapos tinatanong ko sila kung gusto nila. Yung lalaki okay lang naman, kung ano lang yung ulam na namin. Pero yung babae, sasabihin niya talaga, ayaw niya. So kailangan magluto ng ibang ulam para sa kanya. Para kumain. Ayan. O, diba ang sarap? Lapit ko. Wait lang. So yummy. Yung amoy talaga ang sarap. Yan yung gusto ko. Yung may manti-mantika siya. Yan o, yung kumukulo. Yan. Yan na yung mantika. Yan yung gusto ko dyan. Diba? Medyo nasunog na, pero gusto ko yan. Ewan ko, pero yung mga pagkain na ano, gusto ko yung medyo sunog-sunog. Kahit sa waffle, ayoko yung well done na ano, luto niya. Gusto ko yung medyo crispy-crispy. Nakikita ko may sunog-sunog. Ganon. Gusto ko yun. Sarap. Masarap yung aking ulam.
So, dito ko rin lang siya ilalagay kasi sayang naman yan kung huhugasan ko. Diba? Sayang. So, ayan, okay na siya. Luto na. Carry bells na. Lipat natin sa ating bowl. Oops. Oh, sarap. Simpleng ulam. Ay, sorry. Natapon. Ayan. Ayan, tapos na tayong magluto. Yan na yung ating ulam for lunch. Kain tayo. Thank you for watching and bye-bye.